Hi guys! So, ayun na nga guys, naka-jacket ako ngayon kasi um, naka, umuulan kasi may bagyo. Kasi sobrang lamig sa labas. Tapos, syempre, mas, mas, uh, mas bagay yung jacket sa, sa panahon ngayon na tag-ulan. So, nag-video ako ngayon guys kasi for today's video, um, nakahanda na yung aking mga gagamitin. Yan. Hair serum para sa buhok. Tapos yung para sa kilay, lipstick, at saka yung ibang blush on, ganyan. Tapos blush. Tapos yan, nag-ready na rin ako, nag, ano, naglagay na rin ako ng, um, ano ba tawag doon? Yung parang cream sa mukha. Tapos nagpa, nag-powder na rin ako para diretso na tayo kung saan naman natin lalag. Ay, diretso na tayo sa gagawin natin. So, yun na guys. For today's video ay gagawa tayo ng isang video na makeup tutorial. Hindi nga lang ako... Sino yan? Ayan. Wow, ang ganda naman yan. Ano ito? Ay, ang ganda guys, oh. Ang ganda ng ginawa nila. Ginawa to ng...
Mama.
Ito yung palagi nakikita ko pag dumadaan ako sa kwarto nila. Nakikita ko palagi na busy-busy yung mama niya. So, ginawa to ng mama niya kasi nutrition month. Para to kay Tim Tim.
Sila Tintin.
Kinder prep, prep pala si Tim Tim Prep. <laughs> Prep! Yon, prep si Tim Tim. So, ano to, sombrero? Ayan, may paligsahan kasi sila na pagandahan ng oh, limang mamimili sila yung teacher ng ano, magandang pang nutrition month.
Maganda. Mamimili ng lima.
So, ang napili ng mama niya is yung sombrero. Ilalagay dito sa ibabaw ng ulo ni Tim Tim.
Ulo.
Diba?
Lahat sila.
Bagay. Ang ganda, no?
Lahat.
Ayan, no. Kitang-kita nyo, guys, oh. Meron kompleto to, eh.
Lahat.
Merong, ano to, kamatis. Ayan, oh. Kamatis, mushroom, mais, lemon, ano to?
Mushroom. One.
<laughs> Cauliflower, pechay, tama ba?
Cauliflower.
Carrots, pakwan, ano to?
Bell pepper.
Bell pepper, ampalaya, talong, mani.
Mani.
Ang dami guys. Oh, baba din. Baba.
Pineapple.
Ayan, ang dami oh. Oh, ang ganda. Ang ganda na ito guys. Ginawa lang, D I Y lang ng mama ni Tim Tim at saka ni Savannah.
Lahat, lahat sila,
So, pinaghirapan to ah, kasi ano to eh, as in talagang mabusisi, may pinya pa oh. Talagang mabusisi siya guys eh, oh.
lahat sila guys, ano, sombrero.
Talagang ilang araw ginawa to, ilang araw naging busy yung nanay ni Aisel dito.
Three.
Kasi ayan oh, grabe. Grabing effort, time, ang ginawa talaga dito.
Nanay ni Isaac. Oh, guys.
Ang ganda, oh.
Lahat sila guys, sombrero.
Headdress. Ah, lahat sila puro sombrero, puro headdress. O, pa pakita natin sample ulit. Dito ka sa gitna, dali. Wow, ang ganda! Kaya lang inistorbo nyo yung pag, ano ko, pag-video ko eh. Dapat guys, makeup tutorial ngayon, kaya lang naging ano na. O, pinakita na namin lahat ng ginawa ng mama niya sa pagka-busy. Nutrition month. Nutrition month ba? Ayan, nutrition month.
Mm.
So, sana manalo. Ayan o. Kasi sobrang D I Y, sobrang effort talaga ang ginawa talaga dito.
Four, eight, Oo ba?
Ano sasabihin mo kay mama mo pag nanalo ka? Naku, pag nanalo ka, dapat treat mo kami ha.
Aba.
Dito ka! Namimiss ka nila, hindi ka pa nila na, hindi ka na nila nakikita eh.
Hindi ka. Oo.
Ano sabihin mo sa kanila? Ah, bye-bye agad!
Bye-bye pa.
<laughs> Sabihin mo, hello guys! Dali, tayo ka, hindi ka nila makita.
Hello, guys.
Yung kagwapuhan mo dapat.
Makikita nila yan, no? Guys. Ah, pakit ka nga!
Pakit ka sa kanila. Ganyan lang, Kiki. <laughs> Ayan guys, oh, ayan ginawa niya. Ang ganda, di ba? Headdress siya. Hindi siya kasya sa akin kasi maliit lang yung ulo.
Ulo.
Sinukat talaga sa ulo ni Tim Tim. So, pwede ito kay Savannah. Pag halimbawa kailangan ng ganitong project, itatabi to ni Aisel. Ewan ko lang kapag nanalo baka kunin o hindi. Pag hindi kinuha, itatabi to ni ng mama ni Aisel tsaka ni Savannah para sa mga susunod na taon.
Kami naman guys, bag.
Tapos paplastikan lang.
Ah.
Bag. Bag na.
Yung ginawa kong project.
Ah, oo, bag. Yung bag dati, yung binalag natin na may drawing, ay kinulayan mo. Yun. Ito guys, yung ginawa. Ang ganda talaga, oh. Talagang mabusisi talaga siya, oh. O, di ba? Ano lang yan? Ano lang to?
Paper.
Paper. Ah, oh, tama yung pinya. Pinyang pinya, oh. Kamatis. Hindi lang basta to drawing.
Ito, ito guys.
Talagang mabusisi talaga yan, oh.
Ito guys, bola.
Tingnan mo, oh. Lalo na to, oh. Tingnan mo. Hindi lang siya basta drawing. Talagang mabusisi talaga siya. Tapos talagang dinikit-dikit. Eto, hindi to ano, dikit talaga to, oh. Talagang ginupit nila to. Tapos dinikitan. Diba? Ang ganda. Thank you!
Thank you dahil pinakita mo sa kanila. Dali. Share, share, gusto nilang i-share yun eh. Kaya sila kumatok ngayon kasi siguro gusto nilang i-share itong ano, headdress nila.
Yes.
Diba? O, sige na. Babay na kayo sa kanila.
Bye guys.
For today's video, bye-bye guys.
Bye guys for today's video.
<laughs> Bye-bye guys. Um, please.
Subscribe and share this video.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye ka natin.
Bye-bye.
Flying kiss. Mwah! <laughs> Bye-bye.
Bye-bye.